After 6yrs of Ofw, nasa na po kami sa
May kilala kamo to, ma'am?
Sa Iloilo na po. Yan po yung kapatid ko kasi nagtatanong yung taxi driver kung saan ba talaga kami dadaan.
Hello. Sa diin kuno maagi, dampi? Ha? Sa diin kuno maagi?
Bonifacio kon baybay ba na?
Sa Bonifacio kuno kon sa baybay. Sa baybay kuno na?
Oo, sa baybay. Sige. Sa diin dampi gid dyan, no? Mga Unahan pa sa eskwelahan, ang bala be?
Santo Niño Resort.
Sa unahan kuno sa resort.
Sang ano na resort? Sang Punta Villa?
Sa diin? Punta Vera? Kuno sa gym
Sa gym sang basurahan.
Oo.
Sige, sige.
Tatalan. Sige. Nakasakay na kami.
Sige, ma'am.
Oo. Ay na di sa may, ano, nakaagi na sa may hospital, St. Paul Hospital.
St. Paul's.
Oo, nagbabay na.
City pa lang.
City pa lang. Sige na, bantayan nyo kami tayo sa guwaan. Sige, bye-bye. Mga pomo, mga gulkit na. <laughs>